Eh, kumusta mga guys? Uh, this video, magkaroon tayo ng uh, talakayan guys tungkol sa pagtukoy ng uh, notes at rest sa isang awit guys. So, hindi pa natin pagpatuloy, I have my intro. Okay, uh, kumusta mga guys? Sa araw na ito ay pag-aralan uh, natin ang pagtukoy, pagkilala ng iba't ibang simbolo ng nota at rest sa isang awit mga guys. Marunong ka bang bumasa ng pyesa ng musika? Paano ba binabasa ang pyesa mga guys? Ano-ano ang mga bagay na simbolo na maaaring tumulong sa iyo upang makabasa ng isang pyesa sa isang musika? Sorry, ang boses ko ay hindi masyadong okay. So at this moment, ating pagsaralin pagtukoy ng notes at rest sa isang awit mga guys. Noong unang panahon, ang awit at mga tugtugin ay natutuhan ng mga bata o mga tao sa pamamagitan ng pakinig sa mga guro. Sa paglipas ng panahon mga guys, pagpatuloy ng mga henerasyon, unti-unting nalimutan ng mga tao ang wastong titik at tono ng awitin. Upang maiwasan mga guys ang patuloy na paglaho ng mga ito, naisip ng mga musiko na gumamit ng mga simbolo na kakatawan sa bawat sound, uh, re, uh, tunog at rest, pahinga ng isang musika. Sa ganitong paraan mga guys ay madaling matutuhan at maibahagi sa mas maraming mga tao ang mga awitin. Gayon din, maiwasan ang pagbabago ng mga titik at tono ng mga ito. Sa araling ito, kilalin, kilalanin mo ang iba't ibang mga simbolo ng note mga guys at rest sa musika na makatulong sa iyong bumasa ng pisa ng awit. Ipakikita at tatalakayin din ang relasyon ng mga simbolo ng sound at rest sa pagbuo ng magandang awitin. So dito, ito ang tanong, ano ang notation?
Ang notation, mga guys, ang paraan na pagtatala ng musika upang ito ay mabasa, maawit o matugtog ng tama na nakaraming tao. Ang bawat kultura ng iba't ibang bansa ay kanya-kanyang sariling paraan upang maisulat ang kanilang-kanilang musika. Ito ay nakikita at napansin uh, sa mga bansa tulad ng India, Indonesia at Japan. Karamihan sa mga bansa, mga guys, sa buong mundo, kabilang na ang ating bansang Pilipinas, ay gumagamit at sanay sa pagbasa ng musika gamit ang kaunlaran ng pagtatala ng musika o Western Notation. Halina, alamin ang iba't ibang simbolo ng nota at rest sa musika. So, ang mga note at ang mga rest, ang bawat tunog na marinig natin sa musika ay kinakatawan simbolo na tinatawag na note. Samantalang may mga pagkakataong marinig tayo ng saglit o mahabang katahimikan sa awitin o tugtugin. Ito ay kinakatawan ng simbolo na tinatawag ng rest, mga guys. So, ang bawat note at rest ay may katumbas na bilang ng beat. So, pag-aralan din natin ang mga chart sa ibaba at tukuyin ang pagkapareho at pagkaiba ng mga note at rest. Okay, narito na guys ang mga chart natin makita dito. So, mayroong whole note, yung simbolo ng whole note, at simbolo ng rest, whole rest. So, ilan kaya ang beat? So, dito sa whole note at saka whole rest, mayroong apat na beats, mga guys. So, dito naman sa half note or half rest, mayroon tayong ilang beats. So, mayroon tayong dalawang beats, mga guys. Okay, let's go on. So, we have the quarter note, quarter rest. Ito ang mga simbolo nila. Nagkaroon ng one beat. Ang quarter note at saka quarter rest. Then sa eighth note, mga guys, makita tayo ang simbolo niyan. Sa eighth rest, makita yung simbolo. So nagkaroon ng one half beat. Then sa sixteenth note at sa sixteenth rest, nakita dyan ang ating mga simbolo. Meron tayong one fourth beat. Bag bagamat magkaiba ang anyo at bilang ng beat, uh, guys, ng mga note, so ang mga ito ay magkakaugnay. So ang whole note ay katumbas ng dalawang half note. Makita dyan sa ating uh, uh, figure, sa ating drawing.
Okay, sa whole note, nandyan ang diagram. Makita natin ang mayroong dalawang half note ang whole note. Okay, sa uh, half note, mayroon itong dalawang quarter note. Okay, so since mayroong dalawang half note, so nagkaroon naman ng apat na quarter note. Okay, sa quarter note, mayroon namang tinatawag na mayroong dalawang eighth note sa bawat bawat note. So nagkaroon ng nagkaroon ng uh, walong eighth note sa apat na quarter note. Ito naman sa uh, eighth note, nagkaroon naman ng sixteenth note. Sa bawat uh, eighth note, mayroong dalawang sixteenth note. So a total of sixteen by sixteen note, mga guys. Hanggang dito lang. Maraming salamat sa panonood. Thank you, thank you very much.